Magandang magandang araw sa inyo lahat mga ka-K J. This is Ken and welcome to Learning and Exploring with Ken and Jhen. So ang topic natin para sa araw na to is ang Pokemon na franchise. Kung ano ba ito at kung saan ito nagsimula at mga fun facts about dito. So let's start. Ang anime na Pokemon ay isang long-running Japanese animated series na batay sa popular na franchise ng video games, Pokemon. Ito ay isang mahabang serye na naglalaman ng mga maraming season at episode na nagtuon ng mga pakikipagsapalaran ng isang batang Pokemon trainer na si Ash Ketchum, kasama ang kanyang Pokemon na si Pikachu at iba't ibang mga kaibigan sa Pokemon. Uh, na Pokemon. Nagsimula ang Pokemon anime noong nineteen ninety-seven sa Japan at agad itong naging matagumpay, hindi lamang sa bansang ito, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Ang series ay naglalaman ng iba't ibang arcs, kung saan ang bawat isa ay nagpapakita ng bagong mga lugar, mga Pokemon, at mga pakikipagbaka na kinakaharap ni Ash at ang kanyang mga kasamahan. Naririto ang, pa- ang mahalagang impormasyon tungkol sa Pokemon anime. Main characters, ang pangunahing tauhan ay si Ash Ketchum, isang determinadong Pokemon trainer na nagsisimula sa na nagsisimula sa kanyang journey sa mundo ng Pokemon. Kasama niya ang kanyang, kanyang loyal na Pikachu. Pokemon World. Ang anime ay naglalarawan ng Pokemon World na may iba't ibang mga lugar, rehiyon, at mga Pokemon species. Gym leaders, gyms and leagues. Uh, sa anime, si Ash ay naglalakbay sa iba't ibang mga rehiyon upang magkalab, makalaban sa Pokemon gyms at sumali sa Pokemon Leagues. Pokemon Battles. Ang laban ng mga Pokemon ay isang mahalagang bahagi ng anime kung saan ang mga trainers ay naglalaban gamit ang kanilang mga Pokemon, gamit, gamit at ang iba't ibang mga abilidad at galaw sa laban. Team Rocket. Mayroong recurring na antagonist na tinatawag na Team Rocket na binubuo nina Jessie, James at Meowth, na laging naghahabol kay Ash at ang plano ay kunin ang kanyang Pikachu. Friendships and Values. Sa bawat episode, mayroong mag- mga, mag-ara, mga aral na ipinapakita tungkol sa pagkakaibigan, determinasyon, pagtatyaga, at pagmamahal sa mga Pokemon. Pokemon Training. Ang anime na nagbibigay sa, ng pangunawa sa proseso ng Pokemon training, bonding ng trainer at Pokemon, at patulong uh, sa bawat isa sa kanilang mga pagkikipagsapalaran. Uh, evolution and growth.
Pok- maraming Pokemon sa anime na nag-evolve, pagpapakita ng kanilang pag-unlad at pagbabago ng kapangyarihan. Movies and special episodes. Bukod sa pang-araw-araw na episodes, meron din mga special na episodes at Pokemon movies na naglalaman ng mas kakaibang mga pakikipagsapalaran at kwento. Ang Pokemon anime ay naging isang matagumpay na serye hindi lamang sa simbolo sa entertainment, kundi nagbibigay rin ng mga aral at inspirasyon sa mga manonood tungkol sa pakikipagkaibigan, determinasyon at pagtanggap sa iba't ibang mga uri ng mga nilalang sa mundo ng Pokemon. Tingnan natin ang ilang masasayang katotohanan at kaaliwan tungkol sa Pokemon franchise. Una sa lahat, inspired by bug, bug, bug catching. Ang idea para sa Pokemon games ay nagsimula mula sa paglalaro ng developer na si Satoshi Tajiri, na kapangalan ng ating bida na si, si Ash Ketchum sa Japan, na, ng bug catching habang siya ay bata pa. Pokemon Name Origins. Ang pangalan na Pokemon ay hango sa kombinasyon ng salitang Japanese na pocket at monsters, na nagpapakita ng kahulugan ng mga maliliit na, na nilalang na maaaring dalhin sa bulsa. Pikachu's name. Ang, pa- ang pangalan ni, na Pikachu ay isang halong salita mula sa Japanese word na Pika, which means sparkle or, or light, at Chu mimics a, a mouse squeak na chu chu chu, na nagpapahiwatig ng kanyang electric type nature at cute personality. Original Pokemon. Sa Pokemon Red or Blue games, ang original na Pokemon res- roster ay naglalaman ng one hundred fifty-one Pokemon species. Slowpoke Tail Delicacy. Ang Pokemon na si Slowpoke ay may kilalang kwento na, na ang buntot nito ay isang delicacy na tinatawag na Slowpoke Tail sa Pokemon World. Rare Pokemon Cards. Ang ilang mga Pokemon cards ay naging rare at, ma- at mahalaga, mga, at mahalaga sa mga collectors, tulad ng Charizard na isa sa pinakapopular na maha- at mahal na trading card. Legendary Pokemon. Merong mga espesyal na Pokemon na tinatawag na Legendary Pokemon na may malakas at, makapang- at makapangyarihang at kahalagahan sa lore ng Pokemon Universe. Eevee's Evolution. Ang Eevee ay isang Pokemon na may kakayahang mag-evolve sa iba't ibang mga anyo, depende sa mga kondisyon sa pag-evolve, tulad ng paggamit ng mga bato at iba't ibang mga oras ng araw. Team Rocket. Ang Team Rocket ay binubuo nina Jessie, James at Meowth. Ay isang kilalang recurring antagonist group na laging pinaplano na kunin si Pikachu mula kay Ash. Pokeballs. Ang mga Pokeballs ay, ay ang mga device na ginagamit upang hulihin at dalhin ang mga Pokemon. May iba't ibang klase ng Pokeballs na may kanya-kanyang mga pagkakataon ng pagkakakuha ng mga Pokemon. Professor Oak. Ang karakter na si Professor Oak ay isa sa mga kilalang mga profe- Pokemon professors na Poke- sa Pokemon World na nagbibigay ng Pokemon at Pokédex sa mga Pokemon trainers na magsisimula pa lang. Pikachu Outbreak Festival. Sa Japan, mayroong taunang Pikachu Outbreak Festival na Yokohama, sa Yokohama, kung saan libo-libong mga tao ang nagkakatitip-, nagkakatipon upang makita ang mga parade ng mga Pikachu. Pokemon World Championships. Mayroong taunang Pokemon World Championships para sa mga Pokemon Trading Card Game, Pokemon Video Games, at Pokemon Mobile Games kung saan ang mga players mula sa buong mundo ang lumalaban sa isa't isa. Pokemon Go Craze. Ang Pokemon Go, isang mobile game na may ay naging napakasikat noong ito ay nilabas noong twenty sixteen, kung saan milyon-milyong tao ang naglalakad at naghahanap ng Pokemon sa tunay na mundo gamit ang kanilang mga smartphones. Mew's Mythical Status. Ang Pokemon na si, na si Mew ay isang mythical Pokemon na itinuturing na napaka-rare at may kaugnayan sa mga misteryo ng Pokemon Universe. Pokemon Movies. Merong higit na twenty na Pokemon movies na nagbibigay ng, ng mas malalim na kwento at pakikipa-, pakikipagbaka para sa mga Pokemon trainers at ang kanilang mga kaibigan na Pokemon. Pokemon Center Stores. Sa Japan, mayroong mga Pokemon Center Stores na puno ng Pokemon merchandise tulad ng stuffed toys, shirts, at, mga, at iba pang mga kagamitan. Pokemon Theme Song Songs. Meron iconic na Pokemon theme song na ginagamit sa anime fan series na naging isang ikonikong bahagi ng karanasan ng mga tagahanga. Pokemon Manga. Bukod sa anime at laro, meron ding Pokemon Manga series at na naglalaman ng iba't ibang kwento at mga pakikipagsapalaran ng mga Pokemon trainers. Pokemon Spin-off Games. Buhay, buhay ang Pokemon franchise sa iba't ibang spin-off games tulad ng Pokemon Mystery Dungeon, Pokemon Snap, Pokemon Conquest, at iba't at marami pang iba. Pokemon type matchups. Sa Pokemon battles, mayroong mga tipo ng mga Pokemon na may mga pab- po- por- paborableng um, laban-laban sa ibang mga tipo at meron ding hindi masyadong effective laban sa iba. Pokemon Gym Leaders. Sa Pokemon Games, mayroong mga gym leaders na kinakailangan ng mga train, ng mga trainers na tatalunin upang makakuha ng badge at maka-enter sa Pokemon League. Pokemon Fossils. Ang ilang mga Pokemon ay, nag, ay maaari makuha mula sa fossils tulad ng mga Aerodactyl at Kabuto na maaaring i-revive ng mga sa, sa mga Pokemon games. Pokemon Legendaries. Ang mga Pokemon tulad, ang mga legendary Pokemon na tulad ng Articuno, Zapdos at Moltres at iba pa ay nagbibigay ng espesyal na pakiramdam sa Pokemon Universe dahil sa kanilang kapangyarihan at kahalagahan sa mythology. At pang, at pang twenty-five, Pokemon Controversies. Ang Pokemon franchise ay mayroon ding ilang mga kontrobersiya sa mga pa- panahon tulad ng urban legends, mga hidden messages, at iba pang mga de- debateng nag-uugnay sa franchise. Ang Pokemon franchise ay hindi lamang isang serye ng mga laro at anime, kundi isang ikonikong na iconic na bahagi ng mga pop culture at may malawak na impluwensya sa entertainment at sa mga tagahanga nito sa buong mundo. So hanggang dito na lamang po ang ating vlog sa ngayon mga ka-K J. Please do like, subscribe, and hit the notification bell para po maka-notify kayo sa mga susunod na uploads namin ni Ate Jen. So, sana po may natutunan kayo kahit konti. So, that's it. Ito po si Ken. This is Learning Exploring with Ken and Jhen. Learn with us, even in pajamas. Bye and have a good day.